Welcome back to my channel guys. Nandito tayo sa tindahan ng mga stuffed toys dito sa Nesto. Ayan, napakamura nga pala ng mga stuffed toys guys, oh, ang gaganda oh. 10 riyal lang ang isa. Sale dito ngayon sa Nesto, kaya ayan. 10 riyal lang yan. Ayan oh, mamimili ka ng iba't ibang kulay, iba't ibang klase ng stuffed toys. Ayan, maganda yan sa mga kababaihan. Ayan, nadaanan ko lang ito guys, kaya nagandahan ako sa mga kulay, kaya sinama ko sa pag video. Kaya si Francis nga pala guys, namimili ng mga ipapabagahe na dilata. Ayan, para may napili na siya. Almarai daw ang gusto niyang brand ng dilata. Ayan, ito, tinitingnan namin kung expired na. Bali ang expiration date niya ay December 20, ano pa lang. December 24 ba yan? 2024. Bali 3 months pa bago ma-expired ang dilata na yan guys. Ayan. Ayan, habang namimili si Francis, binibidyo ko ang kanyang pamimili ng mga ipapabagahe. Ayan guys. Tingnan nyo guys ang pinamimili niya, napakarami. Marami siyang bibilhin guys dito sa Nesto. Kaya sinama niya ako dito para may katulong siya pagbibitbit mamaya pag uwi namin. Ayan, maluwag pa guys ang kanyang sisidlan. Maluwag pa yung sisidlan. Nandito naman tayo guys sa tindahan ng mga powder, mga pang sahog ng mga powder kagaya ng chili powder, garlic powder, ayan, bell pepper powder, ayan, dito lahat ng powder guys na gusto mong bilhin at kailangan mo, dito mo matatagpuan sa area na to ng Nesto. Ayan, iba't ibang klase ng powder na ingredients powder. Ayan, dito mo mapipili yan guys. Ayan. Mari si Francis ay maraming bibilhin dito na mga pansahog sa naipapabagahe guys. Kaya andito kami sa area na to. Mamimili siya ng mga bibilhin na powder. Ayan. Yung hinahanap kami powder dito, yung bell pepper powder, garlic powder and turmeric powder. Ayan, yan yung mga powder guys. Kung nakikita nyo guys yan, iba't ibang uri ng powder yan. Lahat ng powder nandito, makikita mo dito sa area na to. Yan, medyo maluwag pa ang kanyang basket guys, oh, hindi pa ganong napupuno, pero malapit-lapit na yan. Ito nga pala guys yung garlic powder, oh, yung pinakikita ko sa video. Garlic powder yan guys. Ayan, tapos yun namang isa, ayan, bell pepper. Bell pepper powder, ayan. Black pepper pala, hindi bell pepper, black pepper. Pamintang powder na paminta, ayan. Mali na sabi ko, sorry. Nagkamali lang ako guys.
Bell pepper pala yun. Black pepper yung bibilhin. Ayan. Pamintang powder. Ayan yung basket ni Francis guys. Sinihila niya na. Medyo hindi pa napupuno. Meron pa siyang bibilhin dito. Ewan kung anong bibilhin niya. Parang sandals ang kailangan niya guys. Papunta siya ng taas. Bali, iniwan niya yung basket sa akin. Babantayan ko na lang dito habang hinihintay ko si Francis. Pupunta siya doon sa pinakang taas ng ano nito. Meron kasing taas to. Bali sa first floor. Andun siya sa taas. Mamimili siya ng tsinelas na kailangan niya, sandals. Habang hinihintay ko siya guys, andito lang ako sa baba. Yan nga pala guys, yung bisikleta. Sa mga mahilig sa bisikleta, ito napakagandang bisikleta guys oh. Ayan, meron pang bata at meron pang matanda. Ayan, mountain bike yan guys. Pero hindi ko na tiningnan yung presyo kasi wala naman akong pambili. Kaya hindi ko na tiningnan yung presyo. Tiningnan ko lang at nagagandahan ako sa itsura. Meron siyang pambata at pang matanda. Meron maliit at malaki na bike. Ayun lang guys ang ating update. Ayan nga pala yung pamilya ni Francis. Meron siyang sandals na nabili kay Teddy yan. Yan nakasilid na sandals na yan. Bali si Francis nandun pa sa taas. Humahanap din ng ganyang klase ng sandals. Kay Teddy yung nakasilid na yan sa basket. Napakagandang klase guys. Malambot sa paa. 10 real lang nga isa guys. 10 real. Sale nga dito sa Nesto. Tulad na sinabi ko kanina, sale ngayon dito ng lahat ng items. Ayan naman bag na yan guys. Shoulder bag. Pwede mong lagyan ng mga dokumento mo, mga passport, wallet, kung ano-anong maisisilid mo dyan guys. Dalawang klase ang binili ng bag. Tigil sa si Francis at si Teddy. Yan ang tatak niya ay Passion. Ayan, Passion bag. Ayan, kulay blue ang napili nila guys na bag. Kulay blue yan. Napakamura guys, 35 lang. Ang isa, ang presyo niya dati ay 59. Mabibili mo ngayon ng ano, 35. Bawat isa, ayan, sale yan, black and blue. Mamimili ka lang ng kulay na gusto mo. Ayan. May mga blue at saka ano. Andito na nga pala kami sa labas ng Nesto guys. Lumabas ako ng Nesto ba habang hinihintay ko yung mga kasama ko. Yung dalawang kasama. Nagpapa ano lang sila sa counter, nagbabayad sila sa counter. Bale guys, andito na kami, pauwi na kami guys. Andito na kami sa loob ng sasakyan, pabalik na kami sa aming kampo. Medyo malapit lang naman yung kampo namin dito sa Nesto. Bale siguro mga 15 minutes nandun na kami sa aming kampo. Habang bumabiyahe kami guys, ay dumidilim na unti-unti ang gabi. Yan, andun si Francis sa unahan, sa front seat nandito naman si Teddy sa likod kasama ko. Bali, sinamahan lang namin si Francis mamili guys. Naging bodyguard tuloy ang papel namin dito ni Francis.
Wala kasing kasama si Francis kaya inakit kami mamili dito sa Nesto. Kasama ko si Teddy at si Francis dito sa Nesto ngayong gabi. Ang oras ay ganap ng alas 7 pasado na ng gabi guys, habang kami papauwi na ng bilya. Ayan, makikita nyo yung daan, medyo dumidilim na at medyo nababanaag na din ang mga ilaw sa kalsada habang binabagtas namin ang pauwi sa aming kampo. Ay, maraming salamat guys sa inyong walang sawang pagsubaybay. At kung hindi ka pa nakasubscribe kay Unisan Pinoy OFW Vlog, pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga ina-upload ko mga video. Maraming salamat guys sa inyong lahat. God bless at all and love you all. Ayan. Yan si Teddy guys. Kasama ko dito. Yan, medyo madilim lang guys. Madilim lang ang gabi. Kaya hindi gaano mabanag ang ano, madilim yung kotse ni Radyo. Nagtitipid yata sa ilaw to kaya hindi niya binuksan yung ilaw. Napakadilim ng loob ng sasakyan. Kaya ang nakikita mo lang ay mga ilaw ng ano ng sasakyan niya sa unahan. Yung mga ano, yan guys, ang daan pauwi. Medyo maganda rin yung tanawin kasi gabi. Makikita mo yung mga ilaw-ilaw sa kalye. Kaya maganda rin ang pinakang background niya paggabi habang nagbabiyahe kami. Ayun lang guys, maraming salamat. Thank you, thank you for watching guys.